Pagparada ng sasakyan sa ilang kalsada sa Metro Manila, ipinagbabawal na ayon sa isang alkalde. Tunay nga naman na malaking ginhawa at convenience ang dala ng pagkakaroon ng sariling sasakyan. Bukod sa hindi mo kakailanganin mag-commute, hindi ka rin mahihirapang bumiyahe lalo na tuwing umuulan. Ang problema, kaakibat nito ang hirap sa paghahanap ng parking area kung kaya nga napilitan ang ibang car owners na magpark sa gilid ng kalsada. Pero sa isang pahayag, sinabi ni San Juan City Mayor at Metro Manila Council President Francis Zamora na opisyal na nilang ipinasa ang Resolution number 25-001 kung saan ipagbabawal na ang street parkings sa ilang kalsada sa Metro Manila. Ibig sabihin, hindi ito magiging total parking ban dahil anya merong mga kalye na hindi maaaring ipagbawal ang pagpaparada sa lahat ng oras.
Pagdating po sa ating mga national roads, primary roads, no, yung mga major thoroughfares natin, at ganoon din sa ating mga mabuhay lanes ay absolutely buong araw po bawal po yan.
Ito'y matapos aprobahan ng Metro Manila Council ang resolusyon na siya namang makakatulong para maibsan ang trapiko na ayon kay MMDA Chairman Don Artes ay nagmula rin sa illegal parking. Dagdag pa ni Mayor Zamora, pwede naman ng street parking sa mga national secondary roads. Huwag lang sa pagitan ng 7 to 10 a.m. at 5 to 8 p.m. dahil rush hour yan. Pinahihintulutan naman ang one-side parking sa mga kalsadang hindi gaanong dinadaanan ng mga sasakyan basta ba hindi nakakasagabal lalo na sa mga rumiresponde sa emergency. Hindi rin ligtas sa resolusyon ang mga terminal ng sasakyan na nasa primary at national secondary roads, pero ang mga emergency vehicles exempted. Ilan sa mga lugar na kabilang sa resolusyon ang Recto Avenue, Quirino Avenue, España Boulevard, Marcos Highway, Shaw Boulevard at marami pang iba. Gayunpaman, maaari pang maamyendahan ang resolusyon pero inaasahan na maiimplementahan na ito bago magpasko para kahit paano ay mapagaan ang Christmas rush. Paalala, kung ayaw niyo magbayad ng 1,000 multa para sa attended illegal parking at 2,000 piso para sa unattended illegal parking, huwag kayong magpasaway.
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.